Oh, mother, bakit ka malungkot?
Ay. O sige, umupo ka dyan. May kukwento ko sa'yo at sasabihin ko sa'yo kung bakit ako malungkot. Bakit ako malungkot? Siyempre, unang-una, ang dami kong iniisip. Pambayad ng kuryente, pambayad ng tubig, pambayad ng internet, pambayad ng, siyempre, pantuition nyo, pag-aaral nyo, baon nyo, at higit sa lahat yung pagkain natin araw-araw. Sa tingin mo ba hindi ko iisipin yan? Sige nga.
Oo nga, May, no?
Oh. Kasi ang hirap naman talaga, lalo pat nag-iisa ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. Kasi napakahirap talaga sa panahon natin ngayon. Lalo kapag ka single mom ka, ikaw kasi lahat. Eh, sa tingin mo, kaya ko ba i-survive yun palagi? Siyempre, minsan nag-iisip ako palagi.
Kaya mo yan, May.
Pasalamat na lang ako kahit minsan pagod na pagod na ako, kailangan gusto ko na sumuko, kailangan gusto ko nang wala na ako, kahit araw-araw ako napapagod, okay lang kasi iniisip ko para din sa kapakanan ninyo. Iniisip ko para din sa magiging future nyo to kasi darating yung panahon, tatanda na ako at kayo yung maiiwan. Kaya gusto ko bago ako umalis at lisanin yung mundo na to, kailangan mapaganda yung buhay ninyo. Para pagda- pagdating ng panahon, hindi ako magsisisi na maiiwan kayo na maayos yung buhay nyo. Umalis man ako, naging maganda yung buhay ninyo na magkakapatid. Kaya naghihirap ako, 'di ba? Kailangan nyo isipin, mag-aral kayo na mabuti. Tandaan mo yan, ha?
Makakaraos rin tayo, May.
Alam mo ba, ang karunungan, yan ang hindi mananakaw sa inyo ng kahit sino man. Kaya mag-aral kayo ng mabuti, tatandaan nyo yan. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kung hindi man ako nakapagtapos, kayo man lang nakapagtapos na kayo. Kaya nga ako kumakayod lahat-lahat. 'Di ba? Para sa inyo to, hindi para sa akin. Kasi ako tumatanda na ako. Eh kayo, kailangan nyo na talagang pag-iigihan yung pag-aaral nyo. Tandaan nyo yan, ha?
Opo.
Huwag puro M L, huwag puro kung ano-anong pinanggagawa ninyo at higit sa lahat, alam mo ba? Kaya ayaw na ayaw ko na mag-girlfriend ka kasi nga, yan ay makaka-out of focus sa pag-aaral mo. Kaya pasensya ka na kung lagi ako stricto sa'yo ha, kasi nga, syempre iniisip ko yung magiging kapakanan mo. Nagsasama ba yung loob mo kay mami kapag um, stricto ako sa'yo?
Hindi, mother.
Naiintindihan mo ba?
Opo.
Kaya sana matanggap ako sa audition kasi mag-audition ako eh.
Saan, mother?
Hmm, try ko lang naman. Pero malay mo, makapasa ako doon. Kasi pag nakapasa ako doon, kahit pa paano, makakatulong yan sa atin. Kasi nga, syempre, pan-tuition mo yun. Lalo na ngayon, mag-aaral ka na ng college. Pag-pray mo si mami, ah, tanggap ako doon sa audition ko na yun.
Opo.
Sige na, eto yung mga listahan ko. Tingnan mo, ang dami kong listahan. Ang dami natin utang kasi nakakapagod. Kahit na magbayad ka araw-araw, may nadadagdagan, nadadagdagan din namang utang. Kaya minsan nakakapagod talaga. Pero sige lang, laban. Sige na, mag-audition na ako. Magpa-practice na ako na pag-audition para malay mo, matanggap ako doon.
Sige, me, ingat kami. Pag alis mo, me.
Sige, salamat anak.